Medyo barado yung ilong ko eh. Eh, napag-uusapan lang kami rito. May mga advice sa mga kaibigan ko. Ito oh, shit! Habang nabiyahe kami, tinanong ko bakit ka ako sa dalawang ilong, bakit laging isa lang yung barado? Ano sagot mo, pre?
Kasi dalawa, dalawa butas ng ilong para yung isa makakahinga.
Oh my gosh.
Ngayon, nakakuha ko ng idea. <laughs> Tama nga naman. Bakit nga naman dalawa? Eh, siyempre, tulad ngayon, barado nga. May trangkaso kasi ako eh. Barado nga ilong ko. Hindi ako makahinga to. Sabi naisip ko, ah, ba't naman, ah, yung isa, sarado, isa hinga, nakahinga. Kaya daw ginawa yan, sabi ni Paring Bong.
No.
Dahil, ang purpose talaga, pag naipit yung isa, o di ka na, o di ka nakakahinga, may isa pa.
May isa pa. May isa pa.
May naisip ko, para, oo, eh, pinagdidiinan talaga, mas maganda daw talaga dalawa.
Importante meron kang isa eh.
Ngayon, tinanong ko yun nasa likod, kung ano yung maganda. Ayun, isang yun. Ay, banggit niya sa akin, maganda daw, para daw relasyon. Maganda daw may dalawa. Para pag hindi ka nakakahinga doon sa isa, merong isa. Agree kayo doon? Dahil ang ilong ginawang dalawa, para may hingahan. Eh dapat daw pag sa relasyon, dalawa din. Para pag nasasakal yung isa, merong isa na hihingahan.
Hmm.
Agree kayo doon? Comment nga sa baba kung agree kayo, ha? Antayin ko yung mga sagot nyo, ha?